Hello po mga guys, tara po at samahan niyo muna ako sa Guinobatan Public Market. Mamimili po ako ng ilan sa mga kailangan bago bumalik ng boarding house at mag-stay muna ako doon ng ilang araw. Konti nga lang po yung binili ko, medyo nagmamadali po kasi at pupunta pa ng school. Nagmamadali pero naisipan ko pa rin dalawin itong isa sa mga kaibigan ko na nag-work sa store na ito. Isa nga po ang store nila sa madalas magbukas ng napakaaga. Pagkarating nga po ng boarding house para iwanan ng ilan sa mga gamit ko, change outfit din, pupunta na po ako ng school. Time check, around ten A M na po. Ngayong araw po pala ang schedule namin sa pagkuha ng aming mga C O R. Mas mauuna nga po kaming mga fourth year students sa kumuha ng C O R sa ibang year level. Pagkarating nga po ng school ay dumiretso po ako agad sa computer laboratory para magpa-verify. Nasakto din po nakasunod ko sa pila ang isa sa mga classmate ko. After po magpa-verify ay dumiretso na po agad kami sa covered court para kumuha ng aming mga C O R. Sinalubong ko din po dyan ang isa pa sa mga classmate ko na kakarating lang. eleven A M nga po ang schedule namin sa pagkuha ng aming mga C O R. Pero heto po ako, together with my classmates, maaga pa pero nakapila na. <laughs> Sa ganito pong mga pila, hindi maiiwasan na walang sisingit. <laughs> Parang naglalaro lang po kami ng trip to Jerusalem na paunahan sa pag-upo. <laughs> Mabuti nga po at karamihan sa amin ay hindi nagkaroon ng problema sa aming mga clearance. Abay kung nagkataon po ay hindi po namin basta-basta makiklaim ang aming mga C O R. Hinintay ko na nga din po ang ilan sa mga classmates ko at sasamahan ko sila na magpa-verify sa computer laboratory. Ganito po ang looks mga guys kapag officially enrolled na. <laughs> Dumiretso na po muna kami sa computer laboratory bago umuwi para isahan na lang po at makatipid itong mga classmates ko sa pamasahe. Ito po pala ang isa sa mga classmate ko na maraming ganap sa buhay.
Sige na, bye-bye. Sige na, bye-bye.
<laughs> Karamihan din po pala sa mga classmates ko ay pumunta na ng Comlab para magpa-verify. Ang ilan nga po sa kanila ay papunta pa lang para pumila, habang ang iba naman po ay tapos at uuwi na. Sa mga nagtatanong naman po kung bakit ako gumagawa ng ganitong mga videos, ito po ay memories ko together with my friends and classmates. Hindi po lahat ng oras at panahon ay magkakasama kami. Lalo na't ilang tulog na lang ay malapit na ang deployment for our teaching internship. Medyo stress nga po itong ilan sa mga classmates ko at may documents silang hinahanap sa table ng aming prof. Binigyan naman po kami ng permission ng aming prof na kunin na lang yung mga important documents na pinasa namin last time. In-explain ko na po at baka may issue na naman kami. <laughs> After nga po ng maraming kaganapan, heto na naman po kami palabas ng school campus. Hindi man po ay pinapahalata nitong mga kasama ko, alam na alam ko na gutom na din po sila kagaya ko at magtatanghaling tapat na. Kaya maghahanap po muna kami mga guys ng makakainan na afford sa aming mga budget. Karamihan po kasi mga guys sa mga napupuntahan namin ay punuan. Syempre, lunchtime.
Nakakahiya naman po makipagsiksikan kung wala naman pong space.
Kain po muna tayo everyone. Kumuha na lang po kayo ng pagkain nyo dyan at sabay nyo po kaming mananghalian. Hindi ko na nga po mga guys i-mention kung saan kami kumain at makikita naman po yun sa background. Isa nga po ang kainan na ito sa madalas naming pinupuntahan. Shoutout na lang po sa mga nag-work sa kainan na ito. O diba, nauhaw itong mga kasama ko. <laughs> After nga po namin kumain at makapag-retouch itong mga kasama ko, ang susunod ay uuwi na, share ko lang.
<laughs> Napakaway nga po ako dyan mga guys at nakita ko ang isa sa mga pupil ko sa U M E S. Paalam na din po ako dyan mga guys na mauuna na akong umuwi. Bay syempre yung isa may service at yung dalawa magko-commute habang okay ito maglalakad lang, unfair. <laughs> Joke lang po yun, malapit lang naman po kasi ang uuwian ko. So ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panunood. Bye-bye!